Gusto niyo pa lechon? Dito ko na, si Papa ko.
Hawakan mo. Masarap? Sino nagluto niyan?
Hmm.
Sino nagluto?
Papa dat.
Sino?
Lutong dati pong tong Papa.
Yung Papa. <laughs> Tinitignan ka ni Tito Puroy, oh.
Dati.
Siya daw nagluto. Si Tito Puroy daw nagluto niyan. Masarap?
Wait.
Masarap? Luto ni Tito Puroy?
Mm.
Ha? Tignan mo muna siya. May utang ka pa pala kay Tito Rambo. Inubos mo daw yung pagkain ni Ate Queen. Ha? Bibigay na natin yung man- money mo. Ha? Wala ka ng pang S M.
Mm.
Babayaran natin yung utang mo.
Hmm?
<laughs> Wala ka ng pang S M. <laughs> Magbabayad tayong utang.
Babalik ako mo, mahirap.
Sarap.
Ito ko ano ko.
Ano? Anong gusto mo?
What? Ayun pa, wa? Kuha tayo doon sa buntot. Na.
Anong gusto mo?
Mamaya, doon sa buntot.
Buntot na lechon, gusto mo? Pawis na pawis.
Balat.
Ha, doon sa buntot, kuha tayo na.
Balat.
Balat lang.
Oo, balat.
Balat lang.
Yung buntot tayo, ma.
Uy!
May apakan kasi ito sa paa.
Mm.
Gandang buhay. Pakita ko lang si Nene kasi natuwa naman ako. <laughs> Tsaka para pag malaki na siya, may mapapanood pa ako, mababalikan akong video niya. Ayun o, tingnan niyo, nguso-nguso pa. Oo, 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 oo. Mm.
Hello.
<laughs> Tignan niyo. Gulong-gulong po siya. Tapos, biglang nakatulog. Kaya ganyan po pwesto niya. Tapos, meron akong isang baby boy dito. Si Rowan, pinalabas ko muna. Kasi antok na nga si Nene kanina. Makulit siya. <laughs> Pero, babalik po yun maya-maya. May nanonood ng One Piece. Si Bray. <laughs> Nandito lang po siya dahil si, ano, uh, na-surprise nga po kami. Hindi ko din alam. Uh, pumunta kasi si Papa Yam kanina sa Guagua. Sumaglit lang po siya dahil may kailangan po siyang pirmahan na papers doon. Ngayon, uh, nakita ni Bray. Sumama ka kay Tatang, no, Bray?
Papa.
Kailan ka daw uwi?
Hindi ko po alam.
Hindi mo pa alam? Sakto, wala naman po siyang pasok. Psst, bata. Yung isang bata, oh. Chi!
Oh, ano? Tama po yan? Bawal po siya cellphone.
Mga bukas, basta
Oh, ano, cellphone ni Papa yan. Wa- wala kasi si Papa niya kaya na.
breakfast ko bukas pancake tapos marshmallow na may chocolate.
Oh, sige po. Hmm? Oh, tama na po yan. Manood ka na lang ng T V. Wala po kasi si Papa niya, si Ka-Farmer, may pinuntahan lang po. May meeting na inatenan. Tulog na, maaga pa bukas. Kami pala maaga kasi syempre, Saturday. <laughs> Ayusin ko si Nene, kawawa naman pesto. Hey, Bebe, magandang buhay. Ay, patapos na po kami, Sabado. Ah, <laughs> nandun sina Rowan. Konti na lang po. Tapos, ay, hindi ko na na-vlog kanina yung aming puppy. Na-adapt na po siya. Nawala na rin yung, may sinulat ako dito eh. Oh, wala na. Na-adapt na po siya. Pinaliguan ko kagabi. Ay, hapon. Ang bango-bango niya na. Tingnan nyo, may hawak akong balat ng lechon. Bibigay ko kay Rowan. Pang ano niya, commercial. Rowan! Gusto niyo ba lechon? Doon ka sa may umiikot na lechon. Doon tayo, bilis. Gawa tayong commercial. Ah.
Oh, bebe.
Ha? Ay, pang S M ikaw. Tena, ay, tingnan mo. Ay,
Pabili mo ng toy. Oh, may pang-toy kingdom na kayo.
tingnan mo. Tingnan mo. Na kay ate na. <laughs> Hinahanap niya, bebe. Sabihin mo na kay ate niya na. Na kay ate na. <laughs> Ay, mas mar mar marunong sa pera to ah. Ay.
Bigay mo kay mama.
Ay. Picture muna kita dito. Ay, gawa kang ano mo, commercial. Ay. Ay, sana all. Shoot mo sa bulsa ni mama.
Meron siya pang Hindi naman totoo yan eh.
Pang ano mo yan?
Fake yan eh. Tama sir.
Ha?
Utang S M. Yes, sir.
O, bili kang balat ng lechon.
Ay, yung hili.
Ha? Sili? Hindi yan sili. Paminta yan. <laughs> O, bilhin mo yung balat ng lechon. Akin na yung money. Akin yung money na. Akin na yung money. Dito, dun ka muna, commercial. Gusto niyo po ba lechon? Sabihin mo muna. Dito ka tingin. Gusto niyo po lechon?
Dun.
Ay, nahiya pa kay Puroy. <laughs> Lumayas. <laughs> Sige na, huwag ka nang mahiya kay Tito Puroy. Tinignan lang ni Puroy. Umatras. Kaya nga, nagbago pa isip eh. Mamaya ko na lang. Rowan, tawag ka! Hmm. Kasama po nila si Mama Beth. Si Bray. Susunduin na ata si Bray. Sabi ko kahit bukas na. Special service po to. Malaki po charge. Pinag-order kayo ni Kong Kong. Ah, special service. Sabi niya,
Yaman natin niya.
may charge daw yan. Only rice, one seventy-nine.
Ito po.
Oo. <laughs>
one twenty-nine pa.
one seventy-nine.
Ito na yan.
Pero sabi ni Kong Kong, pwede naman daw libre basta bawal magkutsara, kakamayin. <laughs>
Hindi ata sa kanya.
Oh, libre daw. Oh. Libre basta kakamayin. <laughs> Oh. <laughs> Oo nga, sa, kumuha po siya ng paa ng lechon sa loob. Sabi niya, bibigay niya daw kay Shadog. <laughs>
Binigay kay Shadow, yung malaki yung ulo.
Bibigay daw kay Shadog. Natawa kami. Si Shadog, bibigyan ng ano, paa ng lechon. Sinundan namin ng tingin. Paglabas niya dito, siya pala kumain. <laughs> Ang bait ni Kong Kong, bebe, binigyan niya ng paa ng lechon si Shadog.
Oh.
Oo.
Swerte.
<laughs> Gandang buhay ulit, mga kabebe. Yung aking kasama. Ay, flex ko lang po ang aming sinigang na may puso, may pag-ibig. Para pumuti po lalo yung sabaw. Tapos, ang sarap po niyan, yung mga ano na, buto ng lechon kahapon. Dal- nakadalawa po kami kahapon. Ayan, oh. Buo pa yung ano, buto-buto. Yan po yung masarap sa sabaw. Tapos, syempre, inaalis-alis po yung mga bula-bula.
Good morning.
Uy. Ayan. Tapos, ayan, nagpakulo na ng para sa mga kutsara.
Ang yun ay Brad. Is not
Miinit.
Ayan, nandito na kami. Busy. Ay, nag-vlog naman na pala ako kanina doon, no. May import po kami, si Saysay, anak ni Rambo. Tapos, bibigay ko lang tong good morning po. Ah, mga mug kay Ate Mer. <laughs> Nakalimutan ko. O, tag-isa kayong mug.
Ay, salamat po.
Uy, meron ka na.
Ah, hindi po, nilalagay po sa hindi, baka mahulog ko eh. Oh, iba.
Ah, okay.
Bak!
Isa pa.
Di ba na?
Kay Dexter yung isa. May keychain yan.
Kaya kini, kini pa po sumabot di Hong Kong.
Kenny ka pa akong?
Oo, kini pa ako Hindi mo. Wala, mahala po kayo.
Oy, huwag niyong tawagin ng tawagin si Kongkong.
Ah, miya po ako sa tilalapi, ah. Uy, na ano kini, bayan mo biyas mo pali.
Hmm. Minsan wala pong, pag may mga daming kumakain doon, tapos wala, syempre, minsan may gusto ka, magtatawag ka, wala pong tao doon. Ay, Dex, oh, galing kay Ate Mer.
Ay, thank you po.
Thank you po.
<laughs> Mamaya pupunta si Ate Mer.
Uy, thank you po.
Ha? Ayan, medyo di na po busy. Ay! Meron tayong bisitang ano to, magpipick up. Sino kasama mo?
Ako lang.
Eh? Totoo?
Darating daw sila parents eh.
Ah. O dyan, upo ka na. <laughs> Ay, may import kami, si Saysay. <laughs> Thank you kasi, ayun. Ah, emergency oh, nahugot namin. Uy! Dala ni Ate Mer. Ni iniikot ko kasi baka ayokong nagugutom sila.
Ito na.
Joms!
Ah, may taste lang po.
Kuha! Yeah, luto ko yan.
Ay, thank you.
Joke. <laughs> Ay, nandito si na Ate Sana. Oh, Papa yan, nandito pala. Ay, hello po. Good afternoon. <laughs> Toasted siopaw po. Hmm, masarap to. Uy, merienda! <laughs> Ate Sa. Sleepy na. Chik, chik. Smile. Doon tayo, ni. Ibibilad kita na eh. Ibibilad ko ang bata. Ay, oh, chay. Dito tayo, ni. Eh, bago mo yan. Mapamakalyan.
Nene.
Kiti, kiti, kiti. Champion!
Ah, picture ba?
Sige.
Ba.
Picture.
Padang.
Uy, may, ano, totoo na to kay Rowan na talaga yan.
Iba tong...
Rowan!
Mas malaki to.
May ano?
Andiyan na yung bike mo daw. Tignan mo.
Baka wheelchair to.
<laughs> Hindi.
Yung kay Ma, nabigay na? Will, will, bagong ano?
Wow! Ayun, may ano pa oh.
Uy, ay.
Wow. May kapa.
Hala.
Ay, assemble pambuaya.
Hala. Ay, <laughs> assemblin pa pala.
<laughs>
Ay, habakal.
Baka hindi pa naka... Naka-flat pa yan.
Uy.
May apakan kasi ito sa paa.
Ay.
Kasi nakita ko yung ano niya.
Uy.
Hindi niya maano kasi walang dito oh, ma footrest.
Ay, nandito po sina, ano po, Kabono and family.
Ganda.
Dito.
I-adjust pa pala.
Ayan, may pambomba rin.
Fresh from Batangas. <laughs>
Ay.
Mainit.
Akin na lang yan.
Ay, hindi, hindi. Ay, ay, hindi. Nagawa mo ng cellophane.
Ano? Kay, kay Owa ma pala yan, Owan. Kay Owa ma. Sa'yo?
Bye ko yan.
Ah, bike mo.
Bike mo talaga yan? Nas, nasan yung kay Lola?
Parang
Nasaan yung isa? Tingnan mo nga kung kaya mo i-drive.
Ah.
Ayun, yun.
Tignan mo muna yung isa, yung, lu- yung luma.
Pakita mo nga.
Maliit na po kasi masyado niyang, masyado na siyang ano doon.
yung luma.
Ano ko to?
Expert.
Hindi kasi excited yan.
Excited ako?
Ha?
Excited ako.
Excited daw po siya.
Uy!
Excited ka?
Ay. Si ate, oh.
Si ate wala. Nakamulusot si ate.
Hiramin din ni ate ito.
<laughs>
Yung range, hindi yung ano, screw. Ah, ito nga oh.
Ayan. Ngayon ko lang po na-check yung mga pasalubong ni Ate Mer. Ang dami na naman pong pasalubong. <clears throat> Ayan, oh. Papayam. Ay, naririnig niyo po siya. May... Ate, tingnan mo yung damit mo. Ang ganda.
Bilang mo kaya kanya ka rin marang sobra-sobra dito.
Ka-farmer. Ka-bebe.
Ha?
Mama Beth.
Na? Nasaan na?
Si Dodo. Rowan. <laughs> Naging Dodo tuloy. Ang cute, Sando, oh.
Ma, nasaan yung akin?
Si Bunaynay. Ito, oh, ang cute. Mm.
Akin yan.
Opo, try mo nga. Tingin. Sukat mo. Bago ligo.
Nasaan yung isa yung akin?
Ito lang po sa'yo. Thank, thank you po kay Tita Mer. Thank you po, Tita Mer.
Thank you po, Tita Mer Agan.
Thank you po, Tita Mer.
Thank you po, Tita Mer Ganda.
<laughs> <laughs> Dito ka, tingin ka.
Thank you po, Tita Maganda.
You're welcome, Chichi Bungi. <laughs> May mga pang snacks din po para sa mga bata.
Saan?
Ay, narinig ako. Joke lang.
Laba ko na king.
Good morning, Naynay. Kakulay mo na naman damit mo, Nay. Saan pupunta si Naynay?
Tap!
Eh? Ay, tita, may sipon. Gusto niya lumipat.
Ate, dog!
Dog. Anong dog? Dog.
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 Dog!
Good morning po. Monday. Sabi ko naman po, pag Monday may session po kami dito. Maritesan session. <laughs> Charot. Kaya nandyan na si Sari tsaka si Rizal. Kaya naglilinis kami doon si, ni Rizal. Ano lang naman, yung mga naiwan lang kahapon na wala lang, ano lang naman, parang preparation na din kasi magluluto po kami doon ngayon ng lugaw.
Chichi yan.
Oh, ayun, nandiyan na si ate. Si Chichi. Sinundo siya ni papa niya. Meron kasi siyang ano ngayon, ah, session <laughs> din. Parang summer, ano lang. Pero isang oras lang naman po. Tapos twice a week lang naman.
Ate!
Ayan na si ate. Oh, ganda ni ate. Ganda ate.
Di, di, di na, di na bagay sa yung balance-balance na ano niya kasi marunong ka na.
Diyan na lang. Oh, maiwan ka na. Kukuha lang. <laughs> Mas masarap kasing i-drive kaysa dun sa sumisipa-sipa, no, Chi? Ayan, diyan ka na. Ngayon, galing na kami doon. Babalik lang ako. Kukuha ko ng makakain namin.
Ate, andito din ko.
Oh, nandyan si Sheng Sheng na. Kuha lang akong almusal dyan na.
Kuha mo ako.
Oh, food.
Ka kami kain na.
Opo, opo, ha?
Ha?
Opo.
Eh! Bago yan, Chi.
Mm. <laughs>
Guy!
Eh, didilat yan, didilat naman yung
What?
Ayan, hintayin nyo na.
alting ini. Didilat yan, didilat.
Ayan, almusal. <laughs> Ilang piraso na lang ng hotdog yung nakita ko sa ref. Tapos, itlog. Kami lang naman ni na ano dito, Rizal. Tsaka si Sari. Ay, ay, ang bilis naman.
Gali!
Ay, nako. Yung mga ba... <clears throat> Sina Chichi kasi nag-almusal na dun sa baba.
Gali!
Tapos, ayan, syempre, pansit canton. Ang laki na ng pansit canton ngayon, no? Kasalo pa. Ayan. Tapos, may macaroni pa. Gawa ni Ate Julie from Batangas. Pasalubong po ni na Kabono. Tapos, ayan, may pandesal pa. Ang sarap ng amoy ng pandesal. Tinatawag ako ng kape.
Kaya ito.
Lugaw Day! Lugaw na may tokwa. Mag-overload kami. <laughs> Sabi ko masarap yung fried chicken.
Malarang.
Ayan, yung pong ano, ilang weeks nang nagyayang maglugaw, oh.
Ika may presenta.
Ngayon pa lang, oh, nagpresenta siya.
Ito na. Pang merienda tayo na kanyan yan.
<laughs> Ay, nako. Kami dito, five A M pa kami dito. <laughs> Nakapag-almusal na kami, merienda, pa-lunch na, oh. Ayan. Ay, nagpagawa daw siya ng motor. Si Sari yung natoka sa tokwa.
Aray ko.
<laughs> Ayan.
Tikman mo may pale.
Nambabatok na po. <laughs>
Lamon eh.
Tapos, ito yung aming manok.
Napon mo.
sixty pieces na manok.
Sabi-sabi kayo napon.
Ayan. Andito si Rowan. Ano? Mm. <laughs> Si Sabio, pakalat-kalat.
Kapal mo naman ako. Ay, ito.
Ayan, Papa.
Oh, wow!
Papakainin po ng leche plan si Sabio. Uy! <laughs> Di ba masarap? Masarap?
Sarap?
Ano? Masarap yung leche plan?
Masarap. Masarap. Ay, ay, sa'yo pa. Bisaya pa.
Abisaya pa. Gusto niya na.
Tatakman na yung bisita.
Masarap pala, sabi niya.
Ay, masarap! Ini, alam mo anak, ini.
<laughs> Uy, mahulog kami! Oh! <laughs>
Oh, ay, ito na. Oh, ito na.
Ay, tignan niyo po, oh. Di ba ganyan yung role ng mga tita, nambubuli ng <laughs> mga pamangkin? Totoo yung mga memes nila sa Facebook. Mga tita, mahilig magpaiyak ng mga pamangkin. Wala ni Rowan eh. Bumaba na po si Rowan. Kasama si Mama Beth.
Mami, ano dyan anak mo? Dadali ko yung anak ko. Ali ako na may mapali kay nini.
Okay na kami, ano, papakulo na lang nung malagkit na bigas. Uy, nandito si Dex. <laughs> Sinundo ni Rizal. Tapos nandito na rin po sina Jomar. Si Ka-Farmer. Nag-ano muna doon. <laughs> Siyempre pagod po kahapon. Tapos late na tulog. Pahinga lang saglit doon. Sabi ko, sige doon ka muna kasi i-prepare pa naman yung lulutuin. Ay, di, hindi pa rin po nila tinitigilan ng bata. Ah. <laughs> Uy!
Ay, makalunod.
Bakit naman yan ang ginawa?
Mm, kawawa naman. Kawawa.
Ay!
Tama na, tama na, tama na.
Ay! Bakit ganyan ang naging itsura? Ay! Naging batang ano?
Kawawa naman. Pulis mo, luwa mo, pulis.
Ay! Kawawa si Rizal.
Paa niya rin eh.
Rizalito. <laughs> Ah, ay! <laughs> Lumabas ang isang sundalo. Ala. Uy, nagsumbong na po sa tatay. Sino si tita na? Si Tita Kat? Away ka?
Tama. Na, nananda ka.
Hmm.
Hmm, salbahe na din oh.
Oh, bless ka na kay Nina.
Oh, bless na, bless na, bless.
Oh, bless na, bless. Hmm?
Hmm, bless na.
Isa ka rin, sabi niya. <laughs> Ayaw niya na.
Ikaw ang nauna.
<laughs> Ayaw niya na din?
Oh, bless na, bless, bless na.
Bakit?
Bless, bless na.
Binigyan nga kitang leche flan.
Oh, bless na, bilis.
Di ba?
Oh, bless na, bless na, bless na, bilis.
Ah, bless ka na.
Nasa naman mo, girl.
Hmm.
Oh, bless na, bless na, bilis.
Ay, oh, subuan ng leche flan yan.
Oh, bilis, bless na, bilis.
<laughs>
Oh, sabo, sab.
Oh, sab, oh, sab, oh, sab. Oh, uh, uh.
Oh, eto, ito, papa.
Mm.
Papa.
Mm.
Mamili ka.
Papa.
Mamili ka, nangaalanganin pa. Oh, yun yung... <laughs>
<laughs>
Nasa naman mo.
Okay.
Go time. Apo, ay. Tokwa.
Nagiging salty yan.
Isang drop lang.
Anong isang drop?
Hmm, mo ko ko.
Ay, bakit?
Hmm.
Makikurious siya, no, sa mga <laughs> nilalagay nila.
Yan.
Ihahalo yan.
Ayun, kain po tayo. Biglang umulan. Hala, nasagasaan po ako. May lisensya ka ba? Akin na lisensya mo. Akin na lisensya mo. <laughs> Nanggigigil na ako. Sa <laughs> joke lang. Yung nag-viral lang yun. Ay, tignan ko nga yan. Ay, love talaga siya ni Papa, oh.
Wala talaga.
Konti-konti Mainit kasi.
Hmm. Init. Eh, wag sa damit. May tissue.
Ah.
Uy, <laughs> kengkoy ka talaga?
Dinahat! Dinahat yung kay Roman!
Ah, oo.
Ba't yung hat, ah, hat pa yung akin?
Akin na, akin na, mix ko. Ayaw mo chicken?
Kaya, gusto ko lang yung chicken ng adobo.
Mm.
Favorite.
Favorite niya pong ulam, adobo. Si Rowan, anong favorite? Basta chicken. Tapos tamang-tama yung lugaw dahil umulan.
Basta chicken adobo.
Nag-e-enjoy na po sila dito sa tindahan. Na-miss agad eh. Kasi masaya naman po. Masaya yung weekend po namin.
Mama, dati, gross lang to ngayon.
Yes po. Hmm.
Flower na to.
Yung alin?
Ito.
Hmm?
Saan tayo makain?
<laughs>
Parang
Bentosa.
Go!
Ay, wala masyado yan.
Papayat na yan si Papa.
Ay, papaya na daw si Papa niya. Hindi ka pa nagsuklay, ate.
Nag-uusok.
Yung isa mas ano.
Mas malaki usok nito. Go! Go! Uy, lalaki na dali. Tatay ko.
<sighs>
Tatay ko yan. Kukunin ko yung...
Di ba, Chi, masarap yung ganyang ano, yung marshmallow na ganyan yung <laughs> shape.
Ang pula, bebe.
Mm-mm.
Gusto ko yung marshmallow na usok. Babalatan ko.
Kulang na ito mga
<laughs> Ganda ng bote namin. <laughs> Di ba, tita mo sali Shopee ne?
<laughs>
Di ba tin pang bento sa kaya?
Tita rin kichaben tila rete.
Oh, tiyanggi. Pero makatakot lang kasi dito eh. Detang,
Karin nila sa direte.
detang makapal.
Hmm.
Eto.
Buti natin kay Nanay Conching to, no? No.
Ah, yung sa ano, alimango.
Sa crab paste yun eh.
<laughs> Hindi, yung isa, ano, kimchi. <laughs>
<laughs> Ito na niya ito.
Tapos yung isa, Cheese whiz.
Cheese whiz.
Hindi ko alam ano yung isang bote. Ang dami pang usok.
Yung shot glass. Diba?
Yan, massage-massage man si Papa Chi.
Papa ko to.
Hmm.